Welcome sa ating panibagong episode na pinamagatang Pagpapaunlad ng Edukasyon sa pamamagitan ng Multiculturalismo. Ngayon, kumuha tayo ng apat na guest at sila ay guro na nagmula sa iba't ibang paaralan. Sasagutin nila ang mga tanong na patungkol sa kahulugan, kahalagahan at pagsasagawa ng multiculturalismo. Ngayon, ipakilala ang inyong mga sarili.
Ako nga pala si Michael Hudalena na galing sa Holy Rosary College Foundation.
Ako nga pala si Carl Joven P. Morla na galing sa Tala High School at seven years na ako nagtuturo.
Ako si Mariel Alexis Tagala, nagmula sa Jesus the Greatest Name Christian College na dalawang taon pa lamang sa pagtuturo.
Ako pala si Rachel Legara nanggaling sa University of Caloocan City. Two years pa lang akong nagtuturo.
Ngayon, meron tayo ditong box na mayroong tanong.
Ano? Ano?
Ano yan?
So, bubunot kami rito.
Opo.
Pwede ba paagaw na lang yan?
<laughs> Maaga. So, ang una ay,
Siya yata magbabasa.
ah, siya na lang siya ba?
Siya magbabasa eh.
Content na to eh.
Di naman sa atin tong podcast eh.
Sabi ko nga.
Ito ang mga ito ang tanong. Ano ang kahalagahan ng multiculturalismo?
Sino mauna? Sino na?
Oh, ikaw na muna.
Ah, yun. Para sa akin, yung multiculturalismo kasi is nagpapahalaga sa pagkakaiba-iba ng mga tao ng iba't ibang grupo sa ating bansa o sa mundo. Like, halimbawa, pagka may mga katutubong pumunta sa urban na or syudad na lugar. So, mapapahalagahan yung mga katutubo na yon gamit sa gamit ang multiculturalismo dahil pag ang isang eskwelahan ay may isang ah, multiculturalismo ay makikater or ma mm,
Mas nagiging open.
mas nagiging open sila sa iba't ibang kultura at tradisyon ng ibang tao. At syempre, pag may multiculturalismo, walang diskriminasyon at marginalization.
So, ang sa akin naman, para sa akin, yung kahalagahan ng multiculturalismo is, um, parang ano kasi siya, eh, di ba? Ang ibig sabihin niya is diversity. Maraming iba't ibang lahi, iba't ibang culture, iba't ibang paniniwala. So, yung multiculturalism or multiculturalismo, um, nabibigyan niya ng halaga yung bawat isa. Hindi lang yung, for example, sa grupong to, ito yung, ang culture nila is maganda. Parang ang culture natin, nagpupo at opo. Tapos parang yun lang yung kikilalanin ng isang um, isang syudad or isang school. So parang ang multiculturalismo, ang inaano niya, yung kahit na hindi ka gumagamit ng po at opo, yung respeto na binibigay mo is andun pa rin. Andun ka.
Inklusibo.
Inklusibo ka, inclusive ka. Parang yun, yun, nagiging inclusive dahil sa multiculturalism or multiculturalism.
Um, para sa akin naman, mahalaga yung kultu- multiculturalismo bilang guro para dito ma, ma matuturuan natin yung mga bata na hindi lang tayo titingin sa kanilang mga sarili, sarili pero dito yung pagkatuto na ng iba't ibang bata sa na may iba-ibang kultura para sa pagpapalawak ng kanilang kaalaman.
So yun, dagdag ko lang din kasi parang ang multiculturalism, parang inaano niya na magkaroon ng groupings, di ba yun nga, parang in modern time, inaano talaga natin yung groupings, tama ba?
Mm. Pangkatang gawain.
Pangkatang gawain.
Para sa akin naman, na napakahalaga ng pagpapalawak ng multiculturalismo in terms of um, sa pag-unawa. Alam naman natin na yung isang classroom ay may diversi- diversity, di ba?
Pagkakaiba-iba.
Pagkakaiba-iba. So, dito natin ma kailangan natin maunawaan yung yung mga um, kaugalian, yung tradisyon na at wika na kanilang dinadala.
Differences.
Yun lang.
So,
So, next.
Next question.
Question?
Next question! Nandito mo kanina.
Hindi.
pangalawang tanong. Sa tingin mo o sa tingin ninyo, maayos bang maipapamalakad ang multikulturalismo sa kasalukuyan siste- sistema ng edukasyon?
Ikaw naman, mauna.
Ako agad.
Oh, sige. Ay, ikaw na, ikaw
Ikaw
Si Rachel
na.
naman, ikaw naman.
naman.
Ikaw na.
Um, sa para maging maayos ang pagpapamalakad ng multicu- multiculturalism, mul- multi, multiculturalismo ay dapat maging sensitibo ang mga guro sa pagtuturo nila.
Multiculturalismo.
So, dapat din may pinapatupad na polisiya para sa pagsuporta sa paglalapat nito o pag-i-implement. Yun lang.
So, yung tanong, di ba, parang naipamamalakad ba siya ng maayos?
Ah.
So, yun. Ang sa sinabi naman ni Ginang, Binibining Rachel, um, meron na, meron ng mga polisiya, meron ng, um, ano ba yung mga sinabi ko kanina?
Um, ano, ma- pagiging sensitibo sa
O yun, na, yung mga guro kasi ngayon, di ba, naturuan naman na tayo nung mga, nung nag-aral tayo na kailangan, na, naiintindihan natin yung bawat pagkakaiba ng mga bata.
Pwede ko sabihin ko, ano, pagkukulang. Para negative. Ganun.
So, para sa akin, naipamamalakad naman siya sa, ba- sa bagong sistema or sa edukasyon, sa sistemang ng edukasyon ngayon. Kasi nga, um, Tinuturuan ta nung mga nag-aaral pa tayo, nung nag-aaral tayo, tinuruan na tayo kung paano tanggapin yung iba, pagkakaiba-iba ng mga estudyante natin. Hindi natin pwedeng tignan yung isang estudyante dahil lang sa pinanggalingan niya. Na for example is Bisaya siya. Ah, pag Bisaya, hindi na magaling.
Mm.
Kailangan titignan natin kung ano yung kaya niyang gawin sa mga hindi niya kayang gawin.
Tsaka madalas matatalino yung mga ano eh, mga Bisaya eh.
No. Hmm, yun, matatalino kasi minsan lang parang na aano sila eh.
Stereotype.
Yun, na-stereotype sila. Yun, ganon.
Yun. So, sa tingin ko, ah, fifty-fifty siya kasi nga, dito siguro sa mm, mga urban places or mga syudad na papalakad siya or na i-implement siya. Pero pagdating sa remote places or sa mga malalayong lugar na liblib, is hindi siya na-practice or nasasagawa dahil sa unang-una, kulang sa funds and um, resources, lalo na sa mga teachers dahil nga malayong lugar yon at ah, mahirap puntahan.
Mm.
Kaya hindi sila inaabot ng multicultural multiculturalismo.
Culturalism.
Kaya yun, siguro ang pinakamabisang paraan dyan ay ah, industrialization or pagpapaunlad ng isang lugar. Pero yung industrialization kailangan nasa tamang tamang level lang, hindi yung industrialization na papalitan mo ang isang lugar ng puro building or sabihin natin na babaguhin na ang lugar sa physical na form.
Kanya.
Pero matagal na panahon yan.
Matagal na panahon.
Parang hindi di ba pwedeng mag-focus yung government sa ano, mga teacher muna?
Yun, yun.
Training, seminars
Kaya sinabi ko na dapat may level lang kasi dapat mauna sa inside like yung sistema, polisiya, at mga guro. Hindi mo na magsisimula sa facilities which is yung mga classroom at mga eskwelahan. Kaya ang tingin ko is fifty-fifty siya kasi nga hindi lahat or hindi lahat ng lugar is na i-implement
Open pa.
na-apply.
o uh, open or na isasagawa ang multiculturalismo.
Culturalism.
So, para sa akin naman, yung pamamalakad, meron ding ano to, parang negative ano, effect. Siguro sa ano, um, depende pa rin sa mga lugar. Kasi may mga lugar talaga na maaaring ma- makaapekto sa ano eh, tawag dito, multiculturalismo. Siguro sa pag, pagiging discri- ano, discri- ayan, dis-
Diskriminasyon
Diskriminasyon?
diskriminasyon ng ano, at yung hindi pantay-pantay na trato sa mga ano, oh, yun
pagtingin sa mga tao.
Tsaka parang kasi 'di ba kapag sa mga probinsya, 'di ba kung ano yung kultura nila, dapat yun lang talaga.
lang. Oh,
Hindi nila i-embrace yung ibang
Mahigpit,
ibang kultura.
kultura. So parang oo, parang nag, sa sobrang conservative nila na ma-preserve yung kultura nila, parang hindi na sila open na
restrictive sila.
Hindi sila aware.
tanggapin yung multiculturalism na kultura ko to, da- ito lang yung kikilalanin ko. Parang ganun, 'di ba?
Yung mga mahigpit talaga na lugar dahil yun nga, Kasi doon na sila nasanay at namulat, kaya pinapanatili nila yung kultura na yon.
Oo. Pero at sa- um, some way, medyo hindi siya okay para sa mga bata eh. Kasi parang ang mga bata, tinuturuan din natin sila.
Oo.
Kapag ganun, tinuturuan natin silang mag-discriminate or yun. Parang kapag na may nakita silang bago, wala na, hindi na nila tatanggapin yun. Hindi sila magiging open sa iba't ibang bagay.
Oo, at saka parang nalilimitahan nga yung potential at yung talento nila kasi nga doon na sila nabubuhay.
Tsaka dito dapat ano, nagsisimula sa sa loob ng bahay yung ano, pagtuturo.
Tama.
Yung mga magulang dapat turuan nila na magrespeto sa ibang kultura.
Tumanggap ng ibang belief or
Respect.
Oh.
ideolohiya.
So, last,
Huling tanong.
Question.
meron pa ba?
Huli, huli, huli. Nasaan na ito eh? Basahin ko, kala babasahin ko eh.
Seryoso daw.
So, bilang isang guro, paano mo mailalapat ang multikulturalismo sa inyong klase?
Huh?
Bilang isang guro, paano mo malalaman? Paano mo
Paano mo
Application.
magagawa?
mai-apply?
Paano mo mailalapat or mai-apply?
So, sige, ako na una. So, sa akin, bilang isang guro, paano ko siya mai-apply sa, pa- sa aking klase o sa aking pagtuturo? Um, paano nga? Ano kasi, parang yun nga, parang first thing, first thing talaga na dapat kong gawin as a teacher or as a guro is maging open. Open dapat ako sa lahat ng bagay. Kasi kapag open ako, parang matuturuan ko na rin yung mga estudyante kong maging open sa ganitong bagay. For example, I have this student na Koreano. Then, um, sobrang hirap makipag-communicate. Tapos yung mga kaklase niya, pag nagko-Korean yung estudyante ko na yun, um,
Tinatawanan.
Tatawanan.
tinatawanan. So, parang ang off nun sa kanila. So, ako bilang isang guro, iniintindi ko siya, anong gusto mong sabihin, ano yung, ano yung gusto mong iparating. Pero in English or um, I know some words in Korean naman. So, medyo nagkakaroon kami ng communication. So, yun lang.
So, yun.
Open, being open-minded and um, teach your students on how to be open-minded.
So, yung para sa akin is, para malapat mo to, I'm specific kasi sa akin eh, like gawain. So, sa akin, para sa akin, ah, isa sa mga bagay na dapat mong i-consider is yung pag provide or pagbibigay ng mga um, learning materials na konektado sa multikulturalismo. Ah, halimbawa, ah, libro, mga video na nagpapahiwatig ng multikulturalismo or pagkakaisa at pagka, pagtanggap sa pagkakaiba ng iba ah, ng bawat tao. So, sa pamamagitan nun, sa paggamit nun sa mga activity or mga Ah, paglalapat na ginagawa natin sa eskwelahan, pwede nating ma maisagawa ang multikulturalismo. Um, kahit kunyari wala tayong ah, transfer student or wala tayong gaya na sinabi niya, for example daw sa Korea, ay Koreanong ano, estudyante, kahit wala tayong ganon, na-practice pa rin natin yung multiculturalismo sa pamamagitan ng libro na nagbibigay ng mga ideya at ah, um, mga paraan para maisagawa ang multiculturalismo.
Estudyante.
Um, kaya meron tayong ah, tawag dun sa may ano, transfer, eh, hindi, exchange student para ma-practice ang multiculturalismo.
Ah, yun, exchange student. Multicultural.
Yun lang.
Um, dagdag ko lang din dun sa sinabi niya na pwede rin namin gawin lahat is yung um, gago, um, task na lahat magiging inclusive, lahat makaka-relate, lahat pwedeng gawin or makakagawa. Hindi, for example, may activity ako tapos hindi niya kayang gawin. Mag-iiba siya ng activity. Hindi dapat gano'n. Dapat kung ano yung activity ng lahat, gano'n din yung kanya. Yung parang magkakaroon siya ng, I, I can relate to this thing, gano'n. I can do it even though I am different, gano'n.
Yun naman ang focus ng multiculturalismo, ang pagiging inklusibo. At ma-feel ng mga estudyante na belong sila, hindi sila na uh, nadidiskrimina.
Yes.
Kahit anumang meron sila or anumang tradisyon, kultura, o anumang etnisidad nila.
Oo.
Yun. Sa paglalapat na
<laughs>
Hmm.
nalimutan ko eh. Sige, sige ano. Napakahalaga ng paglalapat na ito eh. Siyempre, kailangan natin na ano eh. Tawag dito? Ma... Tawag dito?
Ma-encourage yung mga student.
Oh, ma-encourage natin yung mga estudyante. Siyempre, hindi natin pwede pabayaan yung isang estudyante na parang mabaliwala yung ano nila.
Nagiging loner.
Nahiwalay.
O, naiwalay sila.
Oo.
Yun. Tapos, ah, ano ba? Hmm, sige, magdadagdag na lang ako. <laughs>
Aha.
Um, <clears throat> sa akin naman yung pagmo-modify ng lesson plan or ng learning material sa
Nalimutan ko. <laughs> Um, ayun.
Sa ano,
sa klase. Siyempre dapat i-consider mo lahat ng mga student mo student mo sa pag sa paggagawa ng learning materials mo siyempre, 'di ba?
Oo.
As a as a edu as a teacher dapat kailangan dun mo na ipapakita na maki-cater mo lahat ng klase ng estudyante.
estudyante. Diversidad,
Yun.
Ano pa dagdag?
Dagdag ko na yung sa ano nga, sinabi nga nila na napakahalaga na magamit natin yung ibang mga um, mat- materials na tawag dito, materials na parang ginagamit din ng mga
Materials.
ibang kultura.
ibang ano, ibang kultura, ganun. Lalo na sa mga activities natin para mas ma-encourage natin yung mga bata na parang ganito pala gamitin yung ano nila, da, mga kultura nila dito. Yan. Tapos yung siguro mas turuan pa natin sila na mas maunawaan talaga yung ano, iba't ibang kultura ng mga
Tama.
So, yun. Um, pwede nating gamitin yung, kasi syempre English teacher, literature.
Yan, literature.
Sa literature talaga, um, pwede nating kunin yung mga ideya, values ng iba't ibang tradisyon, iba't ibang kultura na makikita natin sa, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, sa ibang bansa.
Values.
Yun, maraming salamat sa inyong mga sanaysay na ibinahagi ninyo ang inyong mga idea at opinion.
So, grabe ang multiculturalism, no?
Napa
Oh, napakalawak,
Napakalawak talaga ng
napakahalaga.
pero napakahalaga niya in today's time na maganda yung, maganda kapag na-implement talaga siya ng one hundred percent, hindi lang dito sa Manila,
Ah,
Buong mundo.
sa buong mundo actually.
buong Kasi sa multikulturalismo nagsisimula ang pagkakaisa at pagkakaunawa sa iba't ibang mga uri or mga mga paniniwala ng tao.
Mm. Mm.
Kasi yung multikulturalismo ay nag-a-advocate siya ng pagtanggap ng iba't ibang ideya, so or paniniwala, di ba?
Mm. Oo.
Siyempre yung kada grupo or kada uri ng tao may mga iba't iba yan na ano. Sabi nga nila, ah, two is better than one.
Yeah. Tapos, no man is an island. Parang gano'n.
Correct.
Tapos, ang dagdag ko lang, kung wala kang respeto at pag-intindi, hindi mo magagawa yung multiculturalism. Kaya, as teacher and as a parent na rin, sa future parent, if may mga anak na ba kayo, gano'n, ah, dapat simulan natin sa sarili natin yung pagtuturo sa bata ng pagrespeto at pag-intindi na hindi lang ikaw yung tao sa mundo.
Tama.
yun lang.
So yun, maraming salamat sa pag-invite niyo sa amin.
Imbita sa amin. Sana um, yung mga naibahagi namin dito sa podcast mo,
May natutunan kayo.
Ay makatulong sa mga
pag-intindi sa multiculturalism,
Okay.
Para mai-apply din 'to ng iba pang guro diyan at magiging guro.
tsaka yung mga mga ideya nila, sobrang nakatulong din yun sa akin bilang isang guro.
Lalo na sa mga kabataan. Yan.
Kaya maraming salamat.
sa akin din.
Maraming salamat.
Thank you, salamat sa inyo.
Thank you.
Bye-bye!